Hello, hello, hello mga kababayan, mga OFW, saan man kayong panig sa mundo. Po'y magre-reaksyon lang sa mga nagaganap noon at ngayon sa ating politika sa ating bansa. Ang naano ko lang, yung panahon ni Duterte, hindi ba, hindi man kaila sa inyo, si Duterte maraming mga minumurang pare, galit siya sa pare. Kung lulutong ng mga mura niya ni Duterte dati, no? Napanood niyo naman siguro yun, mga kabayan. <clears throat> Kung paano niya banatan niyang pare. Pero ganun pa man, may pare pa rin na gustong-gusto yung pamamalakad niya. Dahil pa rin sa kanya. Akala natin lahat ng pare galit sa kanya. Kasi nga kung banatan niya yung mga pare dati, malulutong ng mura niya. Marami siyang mga issue sa pare. Pero magugulat siya sa isang pare na ito, papakita ko sa inyo kung paano niya purihin si Duterte. Ito, panoorin niyo ito.
Yan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik.
Tingnan niyo, oh.
Pansinin niyo, noong panahon niya na nakaupo, o mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Alam niyo po, sa edad kong ito, marami na po akong kasing edad dito, mga 30 anyos. Huwag kayong magpapahalata. Sa paglalakbay ko po, Hong Kong lang. Ang mga Pilipino, pag nasa Hong Kong, kang babait. Hindi nagtatapon ng balat ng candy, nilalagay sa bulsa. Pag naka-red, tigil. Kahit walang lumalakad na sasakyan, walang tumatawid. Ilalayo pa natin sa Subic ang Pilipino. Pag nasa Subic, ang babait, law-abiding citizen. Ang tanong, bakit?
Alam nila kasi hindi sila paglalaruan, hindi sila bibiruin ng gobyerno sa Hong Kong. Naran po ba kayo? Ang totoo niyan, yung katabi mo, matino yan. Pakisabi mo sa katabi mo, matino yan. Pag matino ang nagpapasunod. Amen po ba? Amen po ba? Nako, kung mayroong napakabait, eh Pilipino na. Basta matino ang nagpapatupad. Iyan po ang nagustuhan ko sa Duterte administration.
Yan, tingnan nyo.
Kahit ako po ay isang obispo,
Tingnan nyo mga kaibigan, kabayan. Hindi mo sukat akalain na may isang pare pala na gustong-gusto yung Duterte. Ay, tuloy natin.
pare, oh, alam niyo naman si Pangulo, eh, pag binanggit ang pare, eh, dumudura.
Ayun, <laughs> tama.
O, hindi naman ako kasali doon. Ang katwiran ko, hindi naman lahat.
Ang dati, oh.
Hindi ako kasali doon.
Dumudura talaga si Duterte dati.
Binabanggit ang Pangulo, pera si Bishop Perez. Naran po ba kayo? Eh, ba't ako masasali? Kapogi kong ito. Na, biro lang po, pero yun po ang totoo. Nung ako po'y nag-aaral, paborito ko pong guro, eh may katapangan. Abay, nakikinig lahat ng kaklase ko. Pag ang guro ay napakabait, naglalaro yung mga kaklase ko. Walang matutunan.
O, di ba mga kabayan? Sana ay lahat ng pare ay ganito. Tumulad siya sa pare na to. Hindi sumasama sa mga rally, eh, sumasali sa politika. Hindi naman tama yung mga pinaglalaban niya. O, tuloy natin.
Nakukuha niyo po bang ibig kong sabihin? Ah, eh sigurado, ang mabait, ang pinsang buo, katangahan.
Ayun.
Pakisabi mo nga sa katabi mo, pinsang buo ng mabait,
<laughs> Magpinsang buo, ayun, katama.
katangahan.
Pinsang buo pala yung mabait, tsaka katangahan. <laughs> Tulad ng magnanakaw, kapatid ng sinungaling.
Ako po ay isang professor din by profession. Isa po ako sa kinatatakutan ng mga estudyante. Pag ako po'y naglalakad sa koridor, nauubos ang estudyante. Pag pumasok ako sa pintuan, tahimik, para mga pinigpit na luya ang mga
Ayun kayo mga pare, makinig kayo dito sa kapwa niyo pare. Itutularan nyo.
Gusto talaga yung katahimikan. Gusto yung mawala ang korupsyon. Eh kayo eh parang kinukusinti pa nyo yung korupsyon. Sumapanig kayo kay Bongit. Ito talaga oh. Malagay sa totoo. Hindi siya sumasali sa politika pero sinasabi niya sa panahon ni Duterte, okay ang pamamalakad. Ito ang gayahin niyo mga pare kayo.
Bata. Pero isa lang ang aking sinisigurado, may matututunan ang mga bata sa akin. Kaya po, ako ay kinatatakutan pero pinakamamahal ng mga estudyante. Naran po kayo. Naran po kayo. Ako po'y nangangarap na ang Duterte mabalik. Yung mga hindi pumalakpak, eh bahala kayo. Naran po kayo. Pansinin nyo, noong panahon niya na nakaupo, o mga politiko'y takot na takot na gumawa ng mali. Pati pulis, pati sundalo, takot. Aba, eh biglang, anong nangyari? Ngayon eh, ang mga kurakot eh, mga nakaupo. Naran po kayo? Ako, eh tayo may hindi pinanganak kahapon. Alam natin yan. Bakit ang isang obispo ay sumusuporta sa ganito? Aba, hindi masamang mangarap ng pag-unlad, ng pagkakaisa sa bansa natin. Kung hindi tayo magsasalita at kikilos, kung hindi tayo magpapakita ng puwersa, ng lakas, sino ang gagawa nito? No, kung palakpak lang, hindi mo magawa, eh lalo na sa rally, hindi mo kaya. Yung makasigaw ng Amen! Oy, yan yung matatapang. Yung mga hindi oh, nakikain lang yun. Yung mga ganon, yung mga ganon. Kumain lang yun ng kanin at ulam kanina.
Ayan, nakita niya mga kababayan. Isang pare, matapang na sinabi na gusto niyang mabalik ang mga Duterte. Yan, dapat sabihin mo sa mga kapwa mo pare ito, Father. Hindi yung mga kasama mo dyan, kulang ata ang kumakampi sa Duterte, yung kasama mo, lahat, laban.
Binabali nila yung katotohanan. Ayaw silang makinig sa pari pa naman. Ayaw sa punot sa tama. Sana kung ganito lahat ng pare, eh, makikiisa sa katahimikan, may pangarap na pag-unlad. Yan mga kabayan, siguro naman eh, malalaman nyo na kung ano yung magiging saloobin nyo at kaisipan sa panahon ng eleksyon niyo kung sino ang iboboto nyo talaga. Para sa akin ay straight PDP Laban. Ano maasa natin sa mga kay kandidato ni Bonget? Eh dati na nanungkulan yun eh. Sanay na sa korupsyon yun. Dati na magnanakaw yun. Ngayon magnanakaw na naman yun. Kaya mga kabayan, straight tayo. PDP Laban. Thank you mga kabayan.